Bukod kay Mimi Miyagi, may isa pang Pilipino na sumisikat na rin sa larangan ng adult movies. Pero ang napili niyang gawing mga eksena, lalaki sa lalaki. Ang pangalan niya, Brandon Lee. Pinagbabawal man sa karamihan ng bansa sa buong mundo, legal ang pornography sa ilang estado sa Amerika at isa na dito ang California. At dahil hindi naman labag sa batas, tuluyan ng lumaki ang industriya ng porn dito. Sa katunayan, dito pa nga nanggagaling ang karamihan sa mga porn films na lumalabas sa Amerika. Kaya naman nagkalat ang mga porn production outfits at maging mga adult shops, makikita lamang sa kalye. Subalit sa dami ng mga porn film na lumalabas ngayon, may mga pelikula na pumukaw pa rin sa aming pansin. Usong-uso na rin daw ngayon ang mga love scene sa pagitan ng magkaparehong kasarian.
Can I tempt you?
Isa na rito ang tinatawag na M to M o male to male. Kilala rin sa tawag na gay porn. At sa bawat mapangahas na pelikulang ganito sa Amerika, may isang artistang bukang bibig ang mga parokyano, si Brandon Lee, isang sikat na Filipino porn star sa Amerika.
Hi, my name's Brandon Lee. Nice to meet everybody.
Sa murang edad na 18, nagsimula si Brandon sa mundo ng porn. Pero ang gamit niya raw na screen name ngayon, hiram lang sa pamosong anak ni Bruce Lee.
I got my name Brandon Lee through Josh Elliott, who's one of the directors for Catalina Video. And about a couple of years before I started doing porn, Brandon Lee, the son of Bruce Lee, he died. And so Josh thought it would be appropriate to name me Brandon Lee and carry on the Lee legacy.
18 pelikula na ang nagawa ni Brandon. Caucasians o mga puti ang madalas niyang kapareha. At sa lahat ng ito, halos ang kanyang katalik, kapwa lalaki. Pero tanong ng karamihan, paano niya nagagawa ang ganitong klaseng trabaho o pag-arte? Ibinulgar sa amin ni Brandon ang buhay ng isang gay porn star.
First thing I do is I take off all my clothes. And the makeup artist just goes through and looks at my entire body and sees if I have any blemishes or anything, and then just touches it up. And so you have to be pretty comfortable with your body in order to have a perfect stranger just look you up and down. I mean, every single part.
Pero ayon kay Brandon, kahit ano pa ang sabihin ng ilan, para sa kanya, isang marangal na propesyon ang turing niya rito. Isang uri ng pag-arte sa harap ng kamera tulad ng karaniwang mga pelikula. At dahil dito, isa siya sa pinakanakilalang Asian gay porn actor sa buong mundo.
Pero hindi lahat naging maunawain. Dahil sa kanyang trabaho, hindi maiwasan ni Brandon ang mabastos o makursonadahan.
Some of the downfalls of the job are just being seen as an object sometime, where I'll go out to a club and somebody just thinks I can go and just grab my junk, and no, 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 <laughs> no. I mean, you can see me on film, but just as far as just back in 2006, I was assaulted. I was in the cast revival for Take Me Out, and I was driving home from the play one day, and I was followed. You know, these people just dragged me out of my car, beat the crap out of me, and set fire to my car.
Matapos ang ilang lumalagablab na pelikula, nagdesisyon si Brandon na pansamantalang iwanan ang malalambot na kama ng industriya at sumabak siya sa gera. Nagpa-enlist si Brandon sa US Navy at nadestino pa sa Iraq. 3 taon din ang tinagal niya rito.
I did my time overseas and saw some stuff that was pretty intense. And I was involved in the Shock and Awe campaign.
Pero kahit paghuhubad ang naging trabaho ni Brandon, meron pa rin naman daw siyang talento na hindi pa naipapakita, ang kanyang galing sa pagluluto. Sa ngayon, bagamat tumatanggap pa din siya minsan ng mga offers sa mga pelikula, isa na ngayong full-time private chef si Brandon Lee. At hindi pa man ito tuluyang tinalikuran ng porn, pinili na niyang mas bigyang pansin ang pagiging chef.
I decided to become a chef and concentrate on a career outside of porn because my looks aren't going to last forever, and I'm going to be 40 one day, and I'm not going to look the same. So I might as well have something to fall back on.
Sa aming pagsilip sa buhay nila Mimi at Brandon, sa kanilang trabaho, hindi laging langit ang kanilang punta. Marami ang tumataas ang kilay at pumupuna. Pero isa lang ang mensahe na nais nilang ipahatid sa atin. Huwag sana silang husgahan dahil lahat ng ito, trabaho lang. Kung meron po kayong nais ikwento, maaari po kayong sumulat sa amin, OFW Diaries, GMA Network Center, EDSA Corner, Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Pwede rin po kayong mag-email, ofwdiaries@gmanetwork.com. Pwede rin niyo po kaming bisitahin sa aming Facebook account. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Kara David. At ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas.